Kapag inilabas na ang cake sa mga handaan, ang iba hanggat maaari ay isang slice o tikim lang sa icing ay ayos na at baka tumaas pa ang asukal sa dugo. Pero ang cake ni Joanna, guilt-free daw. At bukod sa tiyan, pati rin ang inyong mata ay mabubusog sa makukulay at malikhain nitong disenyo. Ito ay tinatawag na three D jelly cake.
So yung three D cake kasi parang uh, nakikita lang namin ni Mister sa newsfeed, ganyan. So parang naano kami na parang wala pang ganito sa Baguio. Eh, nung, nung time na umuuso siya, parang puro abroad yung <laughs> workshops, eh hindi carry. Eh, ayun, last year, uh, luckily, may nag-open ng workshop sa Manila kay uh, Miss Rochelle po. So, nagkaroon kami ng chance na mag-workshop. Kaya yun. So, since last year po kami nagja-jelly cake. Oo.
Ito ay gawa sa gelatin, gatas at food coloring.
Uh, dalawang mixture po siya. Yung first is the clear canvas. Yun po yung overnight na dapat iset. Kaya it takes time po talaga. So, after siya nag-set, gagawin mo po yung milk solution. Tapos may mga special uh, needles po for each flower na ginagamit kami para po magawa yung mga flowers.
twenty ten nang magtayo sila ng kanyang asawa ng panaderya, pero dahil sa pandemya, napilitan silang magsara at maghanap ng iba pang pagkakakitaan.
Parang yun na yung naging bread and butter namin. So, parang yun na rin yung naging passion namin na mag-asawa na ito, ito talaga yung baby na namin. <laughs> Parang ganun po.
Matapos silang lumahok sa isang workshop tungkol sa three D jelly cake, ginawa na nila itong negosyo noong nakaraang taon. Ang canvas niya rito ay niluto at pinalamig na gelatin.
Dapat malamig siya kasi ano, pagka mat, mat, ma, ano, kulang sa temperature, hindi po nag-shape yung ano, flowers. Pero maganda sa atin kasi malamig. Pag sa mainit na places, ano, challenge talaga siya.
Maganda yung consistency niya, especially yung sa canvas niya, malambot siya. And then pagdating naman dun sa base niya, which is nandun na nga yung parts ng flower, is malalasahan mo talaga yung mas fruity na flavor niya. Agad naman itong tinangkilik ng kanilang mga customer, lalo na ang mga may edad na hindi mahilig sa mga matatamis na pagkain.
Eh, di ba sa panahon ngayon, parang naaano tayo sa mga desserts na less sugar, ganyan, yung hindi masyadong matamis, hindi siya dairy. So, ito po yung isang product namin na pinopromote na pwedeng ma-adjust yung sugar, ganyan po.
At first, naninibago kasi yung itsura, sobrang <laughs> ganda. Parang minsan nga, it's very realistic siya. And um, thinking, di ba, sanay tayo dati na pag jelly, jelly ace, parang ganon, or either it could, could be like sago na, na texture and all. So when I tried it, actually masarap siya.
Mula sa paisa-isang order, umabot na sa halos isang daan. Nakapagpundar na rin sila ng kanilang sariling pwesto sa La Trinidad, Benguet. Bagaman kinahihiligan ng mga Pinoy ang pagkain ng sweets, may paalala pa rin ang isang nutritionist at dietitian.
Ah, palagi mo na siya nako-consume, hindi ka na mindful sa mga ah, amount, no? So it could lead to ah, pagtaas ng blood sugar, ah, pagtaas ng cholesterol, and then it could lead to ah, diabetes and cardiovascular diseases or, or ah, marami pa tayong ah, diseases na magkakaroon pag prolong natin kinakain yung mga matatamis like pastries.
Bagamat sinubok man sina Joanna ng pandemya, hindi sila nagpatinag para muling bumangon, bitbit ang mga bagong ideya para magsimulang muli. Joanna Viray, R N G News.